Hello! Magandang araw ulit sa inyo mga lalabs. Isang napakagandang tips na naman po para sa inyo. Sa mga naka-encounter po ng monetization limited. Ay, nako! Nakagawa na naman ako ng hindi maganda. Opo, alam nyo hindi talaga maganda kasi po yan po ay isang paalala ni Meta na meron po tayong na-upload na mga videos na merong copyright or merong mga violation. Pero hindi po ibig sabihin nun ay nawala na po ang ating stream ads. Uh, kung mababa sa payout po ninyo, uh, yun po ay nakalagay ay yung, ang monetization limited. Ang nakalagay po de, doon ay um, you, you are no longer earnings on some of your content. Yun po ay nakalagay because isn't following community guidelines. Yun po ay isang paalala na meron po tayong na-upload na merong copyright or violation. Alam nyo po, yan din po ay nawawala maaaring buwan or linggo, depende po yan kay Meta. Ang mahalaga po, ang mga violation po ninyo or copyright, nabura po ninyo para bumalik ang ating stream ads. Kasi po meron tayong ilang content dyan na hindi po pumapasok ang earnings dahil po sa ating nalabag. Pero wag po kayong mag-alala dahil yan po ay babalik din. Basta tayo po ay sumunod sa ating uh, ng tamang mga content at wala tayong nilalabag. O diba? Sana po'y nakatulong sa inyo mga lalabs, and thank you for watching. Follow for more and please share na rin para makatulong tayo sa iba. Bye bye!